Oh, hinog na ang bunga. Okay. Hinog na ang bunga ng kape. Ang bango-bango. Para ano pala itong bulaklak niya. Parang tawag to. Binibinta sa palengke. Ano ba yun? Rosas, ano ba yun? Ito pala isdaan ko guys, oh. Isdaan ko to. Hop. Ang saging ko may hinog. Pero wala bunga. Okay. Yan. Hanggang dito yun, hanggang taas. May nanguha ng kawayan. <sighs> Ito rambutan ko guys, oh. Langka. Ayan. Marami pa ibang prutas sa taas. 1991 ko pa to. 1991 ko pa to tinanim. Yan. Yan mga Indian mango. Nyog. Ayun oh. Yan. Yan. Yan ang aking lote guys. Huh. Nakakapagod lang dito kasi ahon-ahon eh. Lusong-lusong, ahon-ahon. Ayan. Ito dati kong palaisdaan. Nabuwal nung bagyo. Yan. Ito may paliguan dito. Ha, marumi na ang ilog ngayon. Oh. May nag-iwan ng mga basura. Dapat hindi sila nag-iwan ng basura dito. Oh. Yan, pupunta ako doon sa may <laughs> lalim siguro ay. Ayun. Wala problema sa gamit ko kasi ang gamit ko. Ayun. Oh, ba't may bakod na dyan? Oh, may bakod na dyan. Nang! Nang!
Oh, may mga kubol-kubol na, may mga bakod na. Aba. Ah, may nagtayo na. Oh. Ito yung dating hideout namin. Oh. Aray ko. Oh. Ah. Wala. Ba, malaki to. Yan.